Okay mga idol, welcome back dito sa aking channel. So for tonight's video ay nandito tayo ngayon sa Diokno Boulevard kung saan nakapwesto ang Diwata Pares Overload mga idol. So ngayon mga idol, dito tayo sa kabila. So ngayon napakarami pa rin ng tao ngayon. So kanina pagdating ko alas 5, kung napanood nyo sa iba nating video, pumila ako ng alas 5. So nakakain tayo ng 6:30 mga idol. So as of now, alas 9:30 na, nandito pa rin ako sa DIWATA PARES Overload. So ngayon, ito yung kalagayan ngayong gabi. So ano ngayon, Sabado ngayon mga idol, Sabado. So ayan. So napakahaba pa rin ng pila mga idol hanggang sa pinakadulo ngayon. Ayun, kung makikita niyo sa pinakadulo, ayun, yung dulong-dulong yun na may pagliko, hanggang doon ang pila mga idol. Tapos papunta rito. So kung kayo ay pupunta rito, asahan nyo yung pila na napakarami. So sa palagay ko nga, yung tao ngayong hapon hanggang ngayong gabi ay umabot na ng 5,000 people. So pumunta dito kay Diwata. Kasama na rin yung mga food vlogger, mga gaya ko, mga enthusiast vlogger, pumunta na rin dito. So ito yung kalagayan ngayon. Kung mapapansin nyo, halos unti-unti lang yung galaw. Kasi dun sa pinakaloob, ano yan, punong-puno pa yan mga idol. Ayun oh. Yan. Punong-puno pa yan ng tao dyan. So medyo mabagal din yung serve nila kasi siksikan, kasi nahirapan silang gumalaw. Yun ang ano, yun ang pinaka hassle pag gusto mo makaranas o ma-experience yung Diwata Pares Overload ni Diwata. So ang bago pala nilang mga menu ngayon, yung sa barbecue meron na din, saka longganisa, at saka Chicken Joy. So kanina may mga nakilala akong mga vlogger din. Hindi pala Chicken Joy, Chicken Joy mga idol. Ayan. So meron dito ano, isa ring vlogger, ayan. Yung makikita nyo yung mailaw na motor, isa niyang vlogger din. Ewan ko kung saan galing lugar yan. So hindi ko naman kinausap at medyo mahiyain pa din ako. Kaya hindi ko siya nakausap. Ayun, mga idol, kung gusto niyo ma-experience yung ganitong sitwasyon dito kay Diwata Pares, try nyo. Pero kailangan, ang payo ko lang sa inyo, kung pupunta kayo dito, mahaba ang pasensya nyo. At sa pila naman, kailangan ano kayo, magtiis. Kasi sa pila, napaka ano talaga. So siguro kung pupunta kayo dito mga umaga, siguro mas konti ang tao. Kasi pumunta ako ng alas 5 talaga, grabe ng tao pag dating ko rito eh. So linakad ko nga lang, galing ako ng MOA mga idol.
Kaya ito yung update natin ngayong gabi sa Diwata Pares. So yung mga sobrang gutom na ay kawawa naman. So kaya ako pumunta kanina, medyo gutom na nga ako. Ang ginawa ko, nagmerienda muna ako. So ayun, sa mga hindi pa pala nakapag-follow sa aking Facebook, follow niyo na po ako. At kung gusto niyo mapanood ang mga bagong update natin dito sa Diwata Pares Overload. So sa mga hindi nakakaalam, dito lang to sa may Diokno Boulevard. Kung galing kayo ng MOA, lakarin nyo lang to, medyo malapit lang naman eh. Kaysa sasakay pa kayo, mahal namang pamasahe. Ayan. So guys, maraming salamat sa inyo and support pala sa mga bagong food vlogger at sa mga katulad namin enthusiast vlogger, pakisuporta naman mga idol. Pa-share po ng video ito sa mga makakapanood. Maraming salamat sa inyo. Ito po ang update natin ngayong gabi dito sa Diwata Pares. Thank you so much.